Bayot. Kani sila mo ni managuyab. Kisa man joy bayot ani nila.
Bayot, bayot. Sa to ba? Sa bayot.
Nitambok lang. Jiji gitu Jiji natural man kayo to.
<laughs> Justin.
Ah, ayata.
Justin ba?
Yes, natural. Ay, magsabado ni na to. Ay, naklaro man bangag sa ilong. <laughs> Oh, ang bayot nag-rap man. Ayo pag-rap. Regine Velasquez kanta. Uy, mo kanta ni. Mag-rap lang mo ani bro. <laughs>
Putol.
Sa J bayot ani. K S B?
Kanta nag-rap. Nakalimot mo sa mga rap eh.
Bagsakan.
Barok bagsakan.
Hmm, di na ako kalitok.
No, sa muka na natuog na buang do.
Di na ako kalitok. Si Chito ay banat. Di ko alam kung kasama dito. Sama-sama sa sabog laki ko at Glock astig. Patinig ka ng bibig. Tika muna, tika lang. Painom mo na ng tubig. Chips segunda. Bago mapatumba. Dapat kaisip ko na rin na maganda. At madulas ka mata. At astig, basta ka lang marinig ng libo-libo na Pilipino.
So,
Kikinig sa mga kuting ko. Di ka ba? Di ako kalitok ko ba?
Juji be.
Di ko kiba mo kanta.
Tumato sa langit, patamaan, huwag magalit, bawal anak kasi mangot, pakalalo kang pumangit, pero okay lang, di naman.
Hmm? Duod man.
Bato-bato sa langit, patamaan, huwag magalit. Bato-bato sa langit, patamaan, huwag magalit, bawal anak kasi mangot, pakalalo kang pumangit, pero okay lang, di naman kami masyadong sumali sa babae kasi sabi na parang naka-aeroplano sa tunog ng gitara.
Hmm?
Kasama na pinakamalupit na banda, pati si Kiko, magaling, di pa rin kayang tapatan, parang awit na binabalik-balikan. Stop, rewind and play mo, napakasaya para ba naman ang birthday ko, lumapit at makinig para iyo maintindihan mga salita ng basig Hallelujah!
Oh. Ikay kanta daw.
Lawa na ko.
Loh, puti do.
Ang tig video.
Lawa na ba ni?
Mo na yung tig video.
Ako ako may bida kay ako ang matanang naong
Yeah.
Eh, ikumpara eh, now.
magdugay.
Dulit, dulit now.
Mo ni ang tig kanta, mo ni ang tig kanta, yeah.
Red lips, red lips.
Yo. Red lips bitaw no? Suyag lips Eugene na.
Eh, Juji de. Red lips.
Dili red lips. Mapred. Pink lips. Uy! Igat itchas.
Juji de, Juji. Red lips, red lips. <laughs> Ay, magsabala lagi buang lagi dito. May buang.
Kalimot mo kas kanto, kanta ko. Adik sa'yo.
Lalalalalalalala, pisti na. Pisti ni Bam Aquino po. Iya, taga din Bam Aquino eh.
Sa'yo.
Bam Aquino po.
Bama.